Tips para mas malaki ang chance mo makapasok sa cruise ship or makapagtrabaho sa cruise ship. Marami sa atin ang nangangarap makasampa sa cruise ship or makapagtrabaho dito para matulungan ang pamilya, makapag-ipon at makaranas ng buhay sa dagat. Pero alam mo ba, hindi sapat ang pangarap lang. Kailangan may tamang diskarte, mga kamarino, para tumaas ang chance mong matanggap. Eto tips number one, ayusin ang resume at documents. Make sure na dapat updated at professional looking ang resume mo. Iwasan ang typo at siguraduhin na malinaw ang job experience mo. Kung may certificate ka tulad ng S T C W Basic Safety Training, Food Handler Certificate, or kahit short courses lang, ilagay mo lahat. Remember mga kamarino, first impression starts sa paper. Tips number two, mag-apply sa legit na manning agency. Huwag basta-basta magtitiwala sa mga nag-aalok sa Facebook o TikTok mga kamarino. I-check mo muna sa P O E A or D M W website kung accredited ang agency. Kapag legit ang agency mo, safe ka at sure na may tamang proseso. Tandaan mga kamarino, sa cruise ship wala pong placement fee. Tips number three, mag-gain ng experience locally kung hindi ka pa nakakasampa o nakapagtrabaho dito sa barko. Okay lang yan mga kamarino, pwede ka muna magtrabaho sa hotel, sa restaurant, o kahit sa resort. Diyan ka makakakuha ng real experience. Customer service, cleanliness at teamwork, lahat yan hinahanap sa cruise companies mga kamarino. Tips number four, mag-practice ng English and interview skills. Dahil international ang crew, English ang main language dito sa barko. Kaya bago ka magpa-interview, mag-practice ka ng English conversation. Magtanong sa kaibigan mo o mag-mirror practice ka. Minsan, hindi lang skills ang tinitignan kundi ang confidence mo, mga kamarino. Tips number five, complete all requirements. Dapat ready ka sa P E M I, training certificates, passport, seaman's book at N B I clearance. Kasi kapag kulang-kulang ang papers mo, madalas napuputol ang chance mo kahit pasado ka sa interview. Tips number six mga kamarino, be patient and keep applying. Hindi lahat natatanggap agad. Minsan months, minsan taon pa nga. Pero huwag kang bibitaw mga kamarino. Habang naghihintay, magdagdag ka ng skills at experience. Remember mga kamarino, sa barko, hindi lang lakas ng katawan ang laban, kundi lakas ng loob mga kamarino. At tandaan natin, ang pagtatrabaho sa cruise ship ay hindi madali, pero posible. Basta may sipag, tiyaga at diskarte. At para sa mga Ang, pagtat- ang pagtatrabaho sa cruise ship ay hindi madali pero posible basta may sipag, tiyaga at diskarte. At para sa mga nangangarap makasampa or makapagtrabaho dito sa barko, tandaan ninyo mga kamarino, hindi mo kailangang maging pinakamagaling pero kailangan mong maging handa mga kamarino. So yun lamang. Sana nakatulong itong video na ito sa inyo. At kung nagustuhan mo itong video na ito, pa-share na rin ako, pa-like and pa-follow ako. Kamarino Vlog, ingat and God bless po sa ating lahat.